Nagpadala na ng karagdagang sundalo ang Israel sa north border dahil sa pag-atake ng Hezbollah na sumusuporta naman sa mga militanteng Hamas. Muli namang tiniyak ng Estados Unidos ang buong suporta sa bansang Israel. Yan ang ulat ni Joy Salamatin.
Nasa Israel na si U.S. Secretary of State Antony Blinken. Nakipagpulong siya kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu upang ipakita ang suporta ng Amerika. Muling binigyang diin ni Blinken na hanggat nandyan ang Amerika ay hindi lalabang mag-isa ang Israel. Iginiit din nito na magiging maingat ang kanilang hakbang upang maiwasan na masaktan ang mga sibilyan.
We will reaffirm the crystal clear warning President Biden issued yesterday to any thinking of taking advantage of the current crisis to attack Israel.
Nakikipag-ugnayan na ang gobyerno ng Amerika sa Kongreso nito upang matiyak na matutulungan ang Israel na mapalakas ang kanilang depensa.
Don't. The United States has your back.
Personal ding nagpaabot ng pakikiramay si Blinken sa pamilya ng mga nasawi sa giyera. Samantala, sa ika-6 na araw ng bakbakan, hindi pa rin tumitigil ang Israel sa paglulunsad ng airstrike sa Gaza. Nanindigan din ito na hindi sila magbibigay ng daan sa humanitarian aid hanggat hindi pinakakawalan ng Hamas ang nasa 100 nitong bihag. Inakusahan naman ng Syria ang Israel na nagpalipad ng missile para puntiryahin ang dalawang pangunahing paliparan nila sa Damascus at Aleppo. Suspetsa ng isang Syrian official, paraan ito para ma-divert ang atensyon mula sa mga krimeng ginagawa ng Israel sa Gaza. Nangyari ang airstrike isang araw bago ang pagbisita ng foreign minister ng Iran sa Syria. Mababatid na kilalang malapit ang Syria at Iran na nagsusuplay umano ng ilang kagamitan sa Hamas. Kasabay naman ng patuloy na airstrikes ay ang patuloy ding pagkakasa ng Israel para sa ground assault. Nagpadala ng mga sundalo ang Israel sa hilagang bahagi ng bansa dahil sa pag-atake ng Lebanese militant group na Hezbollah. Ayon sa Israel Forces, bago ito ay isang sundalo na nila ang napatay sa isang anti-tank guided missile attack sa Lebanon border. Sa bansang France naman, ipinagbawal na ang pagsasagawa ng mga pro-Palestinian rally. Ayon sa French Interior Minister, layo ng kautusan na maibalik ang kaayusan habang ipinag-utos na rin sa mga pulis ang pagbabantay sa mga lugar na madalas na binibisita ng mga French Jews. Samantala, daang-daang Hamas link accounts ang inalis sa social media platform na X na kilala dati bilang Twitter. Libo-libong post na din na ang content ay pawang pag-atake ng Hamas sa Israel ang tinake down. Kasunod ito ng liham na ipinadala ng European Union Digital Rights sa pamunuan ng X. Nagpalitan ng mensahe si EU Digital Rights Chief Thierry Breton at Elon Musk sa platform. Pinatitiyak kasi ng EU official na hindi nagagamit ang naturang platform sa pagpapakalat ng maling impormasyon sa gitna ng nangyayaring krisis sa Israel at Gaza. Joy Salamatin para sa Bayan.